Ikatatlumpu ng Nobyembre, taong isang libo't walong daan at animnapu't tatlo. Isinilang si Andres Bonifacio, ang ama ng himagsikang Pilipino at isa sa mga nagtatag at naging supremo ng grupong Katipunan. Maaga siyang naulila kasama ng kanyang mga kapatid, dahilan upang itigil niya ang formal na pag-aaral upang makapaghanap ng paraan na masuportahan ng kanyang pamilya. Ngunit sinikap pa rin niyang magbasa ng mga libro upang magkaroon siya ng kaalaman. Dahil dito, napagtanto niya na hindi kailanman papakinggan ng Espanya ang mga hinaing ng mga Pilipino para sa reforma. Kaya't nagbigay daan ito upang sumali siya sa La Liga Filipina ni Gat Jose Rizal at kalaunan sumama upang itatag ang Katipunan matapos mahuli si Rizal. Naging sigurado si Bonifacio na makakamit lamang ang kalayaan ng bansa sa pamamagitan ng armadong rebelyon at kanyang ginawa ito kasama ng iba pa mga katipunero na mahigit isang taon bago siya maagang pumanaw dahil sa pagpaslang sa kanya na binabalot pa din ng kontrobersya hanggang sa kasalukuyang panahon.